Hello mga Chuki! For today's video, papasok na naman tayo sa ating work. So, kung nakita niyo naglalakad ako, mainit na. Yung building kasi na yan, dyan kami nakatira. Tapos ito lang din yung building na pagtatrabahan ko. Okay, so it's very near. Walking-walking lang, exercise, ganon. Okay? So, for today's vlog mga Chuki, magluluto na naman tayo ng special na pagkain na naman. Lahat ng niluluto natin mga Chuki, mga special. Tapos mga budget meal. Hindi siya magastos. Ayan, tingin-tingin din tayo. Baka may mga sasakyan. Kasi yung mga niluluto natin is super affordable lang sa ating bulsa kasi nga hindi pa tayo mayaman. Soon, pag yumaman tayo, ang lulutuin naman natin is mga lechon, baka, mga ganyan, lechon camel. Okay. So, as of now, bilang isang OFW, eh, dapat marunong tayo mag-budget, okay? So, what's my recipe for today's vlog? And kung magustuhan mo mamaya, please don't forget to click subscribe, like, and share. Okay, start na tayo! Mga Chuki, mag-umpisa na tayo. So, nandito na naman yung ating paboritong kawali. Okay. And then, maglalagay tayo ng konting mantika lang kasi nga, mahal ang mantika, katulad ng sinasabi ko lagi. Mahal ang mantika. And then, yung ating sangkap naman mamaya, yung ating sahog ay magmamantika. So, yung ilalagay nating mantika is enough lang dun sa ating paggisa ng ating sibuyas, bawang at saka ng kamatis. Okay, so ayan. Konting halo-halo hanggang sa mag-transparent yung ating sibuyas at medyo mag-brown yung ating bawang. Okay? So kung bago ka pa lang sa aking channel, Chuki, please don't forget to click subscribe, like, and share. Okay? So, ako kasi, as I've said before, isa akong OFW na living alone dito sa Saudi Arabia and kailangan ko magluto ng aking pagkain. So, usually, yung mga niluluto ko lagi ay mga budget-budget lang sa ating bulsa. Okay, so naglagay ko ako ng isang kamatis, hiniwa ko lang yan. So, yung kamatis na binibili ko, yung sibuyas, yung bawang, usually pag sale, namimili ako. So, yan ang tip ko sa ating mga OFW na talagang gustong magtipid at makaipon ng pera. So, ayan, konting halo lang natin hanggang sa medyo maluto yung ating kamatis. And then, ilalagay na natin yung ating manok. So itong ginamit kong manok is 1/4 kilo or 250 grams. Sale din yan mga Chuki. So bumili na ako ng 4 na pakete at nilagay ko lang sa ating freezer. Okay, anyway naman, pagka naka-frozen naman yan, matagal naman yung kanyang lifespan. Okay, so ganyan. So pagkakulo niya ng mga 2-3 minuto, mag-a-add lang tayo ng konting asin at saka konting black pepper. Okay? Hindi na ako maglalagay ng toyo. Meron akong toyo, kaso nga lang yung toyo, mas ginagamit ko lang yan pag nag-aadobo ako. Pero pag ganyan lang gisa-gisa, ano na yan, di ko na nilalagyan ng toyo. So para makasave pa tayo ng toyo, salt na lang yung gamitin natin. Okay, so ganyan lang, Chuki. Medyo konting haluin lang natin para mag-mix yung ating sangkap at saka yung ating nilagay na black pepper and yung ating asin. Yan. O, diba? So, ganyan lang mga kachuki, okay? Kung gusto mong kumain ng Pinoy food, kung nandito ka naman sa abroad, marami namang mabibili dyan. So, kailangan mo lang talagang maghanap ng mga mumurahin na mga items. So, ayan, naglagay ako ng konting tubig para maluto yung ating manok. So, pakuluan natin yung ating manok ng 10 to 15 minutes bago natin ilalagay yung ating mga gulay. Okay, so ganyan, after 10 minutes, titignan na natin yung ating nilutong manok kung hindi ba siya nag-dry na. Yan. So, ayan, kung nakita ninyo, check-in din ninyo mga Chuki kung 10 to 15 minutes. Kasi baka mamaya pag frozen kasi yung ating manok, minsan may dugo pa. So, kung napansin ninyong may dugo pa, kailangan na natin pa siyang i-boiled or i-simmer ng konti pa para mas maluto talaga yung ating manok. Okay? So, wag nating madaliin mga Chuki yung ating pagluluto kasi mas masarap yung ating lulutuin kung yung manok natin talagang lumabas yung kanyang katas. Yan, mas masarap talaga yung ating manok, okay, ng ating niluluto. Ayan. So, halo-haloin lang natin ng konti mga Chuki, and then pagluto na siya, tinanggal ko muna yung ating manok kasi yung ating pan maliit lang siya. So, pag nilagay ko kasi yung gulay, aapaw na. So, hindi nakakasya mga Chuki. So, yan. Much better, tinanggal ko muna yung ating manok para magkaroon ng space. Ayan, kung nakita ninyo, konti na lang yung kanyang sabaw. And then, ilalagay na natin yung ating gulay. Ayan, mga Chuki. So, yung gulay ko na naman, katulad ng sinabi ko, sale din yan, 1.5 per kilo. Bumili na ako ng mga 2 kilo. So, ayan. Naggayat lang ako ng konting repolyo. Ginayat ko ng maninipis. Ayan. Pagkatapos nilagay na natin, hinugasan syempre. Don't forget to wash always. Ayan mga Chuki.
Tinakpan ko lang siya ng konti at nakalimutan ko meron pala akong carrots na ilalagay. So naggayat din ako ng konting carrots para syempre mas makulay, mas healthy yung ating pagkain. Ayan, kasi kailangan talaga nating mga OFW is healthy. Pag healthy naman ang pinag-uusapan, hindi kailangan kumain ka lagi ng steak or ng mga tuna or mga salmon, mga ganyan. Kailangan mong kumain lagi ng vegetable. So ayan, haluin lang natin ng konti hanggang sa medyo maluto lang yung ating vegetable. Huwag na natin i-overcook yung ating repolyo at yung ating carrots kasi kinakain naman yan kahit hilaw. So yan mga Chuki, naggayat din ako ng konting bell pepper kasi yung bell pepper na yan ay sponsor lang yan ng ating supplier ng gulay. Binigyan na naman tayo ng ating bell pepper. So ayan, pinatong ko na yung ating manok. Ayan. And then tatakpan natin siya ng mga 2 to 3 minuto para maluto lang ng konti yung ating gulay. And that's it mga Chuki. Ngayon, kung hanggang sa oras na ito ay nanonood ka pa sa aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share naman sa iyong mga friends para mapanood din nila yung aking mga recipe. And if you like more budgeted recipe, huwag kang magmanood ka lang dyan sa aking mga video dahil ang mga video ko lahat yan ay budget meal. Ibig sabihin, lahat ng sangkap ay tipid, pero sa lasa naman, super masustansya.
Takpan muna natin ng mga 3 minuto.
Ayan mga Chuki. So that time is kakain na tayo kasi luto na, isang simmer lang siya. Ayan, di ba? Perfect na yung ating niluto. Ayan, kung napansin niyo, di ba? Napakasarap na. Ayan mga Chuki. May mga drinks din akong ginawa dyan mga Chuki, mga shake-shake kung gusto niyo. Pwede kayong gumawa ng mga milkshake or ng mga iced tea. Marami akong mga recipe. Kung gusto niyo ng mga kape, katulad ng mga Turkish coffee, you can watch my video. Feel free to watch my video mga Chuki and share it to your friends, family, and friends. Ayan. So at this point mga Chuki, luto na yung ating chicken. So hindi ko na tinikman. Anyway, konti lang talaga ako maglagay ng salt kasi nga yung salt hindi din naman yan maganda sa health natin, especially when we are getting elder na mga Chuki. Okay? So ayan, kainan time ng mga Chuki. Ayan, kung napansin ninyo, oh my God, ang dami ko na namang kanin. Ay, pag ganitong klase kasi ng pagkain mga Chuki, ay grabe, napapatakam talaga ako. Ayan. So don't forget to pray when we start nakakain. Be always thankful to our Almighty God na nagbigay sa atin ng pagkain sa ating hapagkainan. And please don't forget also to pray those people na walang makain para mabless din sila. Okay mga Chuki, so Ayan na nga mga chuki, tara na, kain na tayo. Ayan, nagkakamay na naman talaga ako mga chuki kasi nga mas masarap talaga magkamay, especially pag nasa bahay naman na tayo. Di na natin kailangan gumamit ng tinidor at saka ng kutsara para iwas na rin sa paghuhugas at syempre makatipid tayo ng sabon na naman. So ayan. Mga chuki, thank you for watching ha. Hindi ko na patagalin, hindi ko na rin naubusin yung ating yung pagkain. Kakain na lang ako mag-isa kasi alam ko naman na nanonood pa kayo. So, thank you for watching and stay safe. God bless everyone. Abangan nyo yung aking more videos na makakatulong sa inyo mga chuki, lalong-lalo na sa mga OFW na katulad ko. Okay? So, maraming salamat. Stay safe and God bless everyone. Ayan.